Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus sign or Venus sign. Welcome po sa aking channel, Queenin 777. Ito po ay general reading. Maaring mag-resonate yung iba sa inyo at maaring hindi din. Dahil po yung atin pong makokolekt na message or energy ay galing po sa iba-ibang tao or sitwasyon. Piliin lamang po yung mga message na makaka-resonate kayo. Ito rin po ay timeless reading. Ibig sabihin, kung kailan nyo po mapanood itong video na ito is maaaring doon pa lamang po mag-resonate sa inyo. So, Cancer, kayo po ay nire-representa ng planetang Moon. Moon sign po kayo. So, kunin po natin yung malakas mong energy. Yung kailangan ba ng guidance or yung paano mo mapapanatili. So, message for Cancer. Cancer. Okay. Yan. Oh, ang dami ah. Dalawa lang pala. Oh. Wow. Oh. So, baka merong iba sa inyo dito na babalik sa pag-travel or tapos na yung holiday mo. O meron kang bad timing or parang hindi tumatakbo sa'yo, kung nafe-feel mo na parang hindi umaayon sa inyo yung panahon or yung parang hindi pumapabor sa inyo yung mga bagay-bagay. No, bakit ganon ang nangyari? Sige, tingnan natin dito. No? Kaya ngayon, sabi, malungkot ka. Malungkot ka. So, parang disappointed ka. Or yung iba sa inyo baka literal na miscarriage. No? Or parang gusto mabuntis pero hindi siya mabuntis-buntis. Or yung iba sa inyo malungkot kasi parang may business na nauudlot o may mga job na nauudlot, ganun. Or parang may love na parang naudlot, basta something mga naudlot, no? Basta hindi ka magandang mood, wala ka sa magandang mood ngayon. So, alamin pa natin kung bakit ganun na. So, message for Cancer. Cancer, Cancer, or wait. Sandali.
Cancer. Ano pa naman kayo, Cancer, huwag niyo masyadong dibdibin yung mga nangyayari ha, kasi water sign kayo, emotional talaga kayo. So, manood kayo kung hanggat maaari, mag-post muna kayo sa nararamdaman ninyo, manood kayo ng Netflix. Ganon. Or kung hindi naman makakatulong sa inyo yung Netflix sa pangkabuhayan ninyo, maging more creative kayo. So, message for Cancer. Oh, kaya ka malungkot kasi nakikita ko dito yung iba sa inyo siguro, tinatry niya maging balanse yung kanyang buhay. Trabaho siguro ito. Nakikita ko parang trabaho. Yung tipong gusto mong balansehin yung pera na kinikita mo, pero parang hindi naman balanse yung iyong emosyon. Malamang siguro baka dahil kailangan mong kumita ng pera pero nakakapagod talaga or hindi masikmura yung trabaho. Ganon. Or maybe hindi mo gusto yung trabaho pero kailangan mo lang talaga ng trabaho. Or meron naman sa inyo na may mga idea ka pero hindi ka naman nare-recognize, no? Ganon. So, hinahanap mo yung balance ngayon sa kaperahan or maybe parang gusto mong mag-business pero wala ka namang ipon. Ganon. So, wala kang ano, walang balance or gusto mo kung abroad ka, gusto mo na lang sanang mag-business, gusto mo umuwi dito sa Pilipinas para dito ka na lang mag-business. Pero dahil wala kang ipon, kaya hindi ka makauwi. So, naghahanap ka ng balance sa buhay mo. Something sa iyong kaperahan, sa iyong financial well-being, sa iyong wellness, ganun. No, Cancer. Yun yung nakikita ko dito. Or maybe sa mga estudyante, may nakikita din ako mga estudyante dito na parang papasok or nag-iisip pa lang na mag-college. No, parang hinahanap niyo yung balance sa gusto nyong course. Or maybe baka may person kayo, kung kayo man po ay lalaki or babae, baka may anak kayo, tanungin niyo din po na nakikita ko dito, baka meron kayong sinasuggest na kurso na gusto ninyo para sa anak ninyo, pero baka hindi niya yun gusto. Ganun po. Or maybe kung ikaw to na estudyanteng nanonood dito, nagdadalawang isip ka, kaya ka siguro malungkot kung yung kailangan mo or sa gusto ng mga magulang mo o ng guardian mo, ganun. So, message, additional message for Cancer.
Page of Wands. Oh, huwag ka mag-alala. May good news. Or maybe may tatawag sa'yo or may magchat-chat. No. Basta something positive to na magugustuhan mo or nakikita ko dito, hawak mo passion mo. Parang mananaig dito sa gusto mo. No, yung may darating na idea. Siguro magkakaroon ng solusyon doon sa hinahanap mong balanse. No, na talagang, tingnan mo, tinitingnan niya yung wands eh. Ikaw to eh. Tinitingnan mo yung wands. O na, gusto mo yung career life. Or maybe merong iba sa inyo dito, gusto mo yung buhay na yon, no? Ganon. Kaya may paparating, siguro may magsasuggest sa inyo dito ng magandang bagay tungkol doon sa hinahanapan mo ng guidance or hinahanapan mo ng balance at parang magugustuhan mo yung suggestion niya. Ganon yung nakikita ko. So sige nga, palawakin pa po natin yung message para kay Cancer. Cancer. See, the Emperor. Tama ako. O, di ba? Ano, meron talaga ditong ano, meron sa'yo may mag-a-advise na magaling siyang mag-advise lalaki or something kung hindi man siya lalaki or something like fatherhood figure, no, yung tipong ang lakas ng kanyang ano yun, yung kanyang appeal na parang mapapasang-ayon kanya kasi maganda naman yung naging buhay niya or maganda yung kung anong meron siya ngayon, stable yung buhay niya, maganda siguro yung career niya, gano'n, na parang may authority siya, alam niya yung control sa mga bagay-bagay, may sapat siyang knowledge, gano'n. So siguro siya yung magbibigay sa'yo ng advice tungkol doon sa mga pinoproblema mo or doon sa kalungkutan na mayroon ka ngayon. No, kaya huwag ka na mag-alala, Cancer, kasi may paparating na good news para sa'yo. So, additional message for Cancer. Oh, travel. Maaring may magta-travel sa inyo dito, moving abroad, foreign land, foresight. Oh, di ba nabanggit ko kanina meron ditong parang abroad pero gustong umuwi ng Pilipinas? Or maybe gusto ninyo na meron ditong iba na parang ayaw paalisin ng minamahal niya sa buhay. Nandito siya sa Pilipinas, nandito ka sa Pilipinas pero gusto mo mga ibang bansa, ganon. So meron dito sa inyo mga abroad siguro talaga. No, doon ka makakita ng self-confidence mo.
Ganon, doon mo daw makikita yung iyong magandang opportunity, no? Meron ditong Aries na sign. So, magiging ano ka, yung explorer ka talaga. Gusto mo siguro yung magiging ano ka, o explorer, siguro ano ka pa, no? Yung dalaga, binata ka ba, or wala ka pang responsibilidad sa buhay mo, ganun. So, para may magmo-move sa malayong lugar or sa ibang lugar. Ganun na magkakaroon ka ng success daw dito. Basta mag-move ka. Basta umalis ka ng bayan mo. Ganun na. Or merong success sa inyo dito. No? Mababayaran na yung hard work paying off. So, mababayaran dito yung iyong pagpupursige. Yung magandang pananarbaho mo. Ganon na. Sige. Message pa for Cancer. Cancer, Cancer, Cancer. Oh. Or merong may iba sa inyo dito parang nagre-regret. Nagdadalawang isip ka kung mag-a-abroad ka ba or hindi. Parang pwedeng yung emperor na tutulong sa'yo is parang magdadalawang isip ka pa din kung sasang-ayon ka ba sa kanya. Kasi iniisip mo, nag-iisip ka dito kung magiging maganda ba talaga yung iyong buhay or tama ba yung landas na pinipili mo. Gano'n, nag-iisip ka kung tatanggapin mo or hindi mo tatanggapin, kung i-accept mo yung advices or yung mga o yung advices or yung mga opportunity o yung mga invitation, ganun. So parang nade-depress ka, nanonostalgia ka, nag-iisip ka ng sobra-sobra. Hindi naman sobra-sobra pala, nag-iisip ka ng malalim, I mean, ganun. So, invisible, okay. Ganun. Sige. Message pa for Cancer. Cancer, Cancer. So, ngayon, ang ginagawa mo or merong iba sa inyo dito na literal na nag-aaral, oh, pero may gustong matutunan talaga or meron siyang attentive siya sa gusto niyang malaman na, no, gusto niya every detail is malaman niya talaga. So, Inaalam mo siguro yung path na gusto mong tahakin, whether it is your passion. Nakita ko may lumabas dito yung balance o naghahanap ka ng balance. No, in regards dito or in connection dito sa ano, sa balance, yung pentacles na Two of Pentacles. No, nakikita ko dito na parang inaalam mo muna yung mga detalye nung tatahakin mo, landas. Inaaral mo siya at ayaw mong magkamali. Marami kang pinagtatanungan. Siguro kumukuha ka ng idea doon sa mga nakaranas na nung gusto mong maranasan or mga ayaw mong maranasan. Ganon na. Dedicated ka sa gusto mong malaman tungkol doon sa iyong inaalam. Kasi parang ano talaga, meron kang gustong malaman, meron kang gustong puntahan. No? So ngayon inaalam mo yun. So magandang sign yun. Sige. Ano bang reward para kay ano? Cancer, reward for Cancer, reward for Cancer. Oh, the Sun! My God! Makukuha mo kung ano yung gusto mo. May positibo. O, magkakaroon ka ng success doon. Eto na. So, kasi inaaral mo siya. So, inaaral mo siya. Tapos, since merong the Emperor, pero ikaw sa sarili mo, hindi ka rin basta-basta tumatanggap. Kahit Emperor na yung lumapit sa'yo ha, magaling na mag-advise yun ha. Pero hindi ka basta-bastang, hindi mo basta-basta tinatanggap yung alok niya ba or yung kanyang suggestions. Pero huwag ka mag-alala whether ano man yun or hindi. Magtatagumpay ka. Makukuha mo kung ano yung gusto mo. Yun yun. So, napakaganda ng reading mo. May balance ka. No? Kaya huwag kang mag-alala kung meron kang iniisip ngayon. Tingnan mo, ang ganda ng baraha mo. Nagsimula talaga sa reading mo na malungkot ka, na parang hindi pumapabor sa'yo yung tadhana. Pero natapos ka sa Sun card, may positibo. Kaya go, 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 go. Okay lang to. Or meron, may iba sa inyo dito literal na mabubuntis. No? Good luck card ito eh. Isa to sa favorite kong card. So, congratulations sa inyo, Cancer. So, yun lamang yung reading for today. Kung nagustuhan mo ang message na ito, please consider subscribing my channel. Thank you. Bye.